Sa panahon natin ngayon, sino nga naman ba ang mag-aakala ang mga hayop gaya ng daga at mga maliliit na garapata ay maaari palang magdala ng mga sakit na kayang pumatay ng milyon-milyong katao? Sa katunayan, ang COVID-19 na ating nalagpasan noong year 2020 ay nanggaling din sa hayop na sinasabing di umano'y nanggaling sa ahas hanggang sa maipasa ito sa mga tao. Ngunit alam mo ba na may ilang epidemya na puminsala sa populasyon ng tao? Sa mga nakalipas na panahon, itinuturing sila bilang global pandemic. Kaya naman ngayong araw ay sasaliksikin natin ang 10 na pinaka nakakamatay na epidemya sa ating kasaysayan. Pero bago tayo mag-umpisa, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating saliksik videos. 10. Asian Flu Pandemic of 1957. Ito ay sanhi ng isang virus na tinatawag na Influenza A subtype H2N2 o mas kilala bilang Asian Flu Virus. Gayunpaman, at nakumpirma na ang epidemyang ito ay nagsimula sa China, ang eksaktong pinagmulan ng sakit ay palaisipan pa rin hanggang ngayon. Isa sa pinaka-popular na teorya na ang virus ay nagmula sa mga wild ducks o yung mga ligaw na pato na nag-mutate at sumama sa mga pangkaraniwang strain na makikita naman sa mga tao. Sa tatlong pandemic o malalang epidemya na tumama sa mundo noong 20th century, ito ang nagtala ng pinakakaunting bilang ng biktima. Tinataya na umabot ang bilang ng namatay dahil sa Asian flu pandemic ay umabot mula 1 hanggang 4 na milyong katao. 9. World War I. Typhus Epidemic. Sa isang masalimuot na panahon gaya ng digmaan, kung saan palakasan ng armas ang labanan, mayroong isang walang pinipili, kakampi man o kalaban.
Ito ay ang sakit. At dito nga magsisimula ang kaalaman natin patungkol sa typhus. Ang typhus ay nagmula sa isang bakterya na kung tawagin ay Rickettsia bacteria. Mayroon itong dalawang uri, ang endemic typhus at ang mas malalang epidemic typhus. Ang endemic typhus ay napapasa mula sa mga garapata galing sa mga hayop gaya ng daga at pusa. Ang biktima ng sakit na ito ay nakakaramdam ng hilo, pagsusuka, pagtatae at mataas na lagnat. Ang mas malala naman ay ang epidemic typhus na nagmumula naman sa mga kuto galing sa tao. Mahigpit ang mga military noon sa pagpuksa ng mga kuto na may dalang sakit. May mga delousing station o mga istasyon na itinalaga para sa pagtatanggal ng mga kuto sa mga sundalo at sibilyan. Ang epidemic typhus kasi ay ilang beses na mas mapaminsala kaysa sa endemic typhus. Ito din ay nakakamatay. Tinatayang nasa 3 milyong mga Russians ang namatay dahil sa kasagsagan ng epidemyang ito. 8. Third Cholera Pandemic. Nagsimula sa Ganges River Delta sa India. Ang Third Cholera Pandemic ay kumalat sa kalakhang Asia, Africa at Europa. Umabot din ito hanggang sa North America. Ito ang itinuturing na pinaka nakakamatay sa 7 cholera pandemic na tumama sa mundo. Isa din ito sa nakakamatay na sakit noong 19th century. Sa bansang Russia pa lamang ay tinatayang mahigit 1 milyong tao na ang namatay dahil sa epidemyang ito. Ang pagkakaroon ng cholera outbreak sa London ang nagbigay naman ng daan para sa isang doktor na nagngangalang John Snow para madiskubre ang naturang sakit. At ang naging resulta ay ang kontaminado palang tubig ang salarin. Dahil kay Dr. Snow ay nakontrol ang paglala ng sakit at magmula noon ay tinuring siya bilang Father of Epidemiology. 7. Cocoliztli. Tinatawag din na The Great Pestilence. Ang epidemyang ito ang dahilan sa kamatayan ng milyon-milyong katao, partikular sa unang sibilisasyon ng mga Aztecs. Ang sakit ay kinakategoryal bilang viral hemorrhagic fever, mga sakit na galing sa pamilya ng virus gaya ng Ebola. Isa sa mga sintomas ng sakit ay ang pangingitim ng dila, pananakit ng tiyan, at pagdudugo ng ilong, bibig, at mata. Mabilis na kumalat ang Cocoliztli sa Mexico at mga kalapit na bayan nito. Idagdag pa dito ang mga iba pang sakit dala ng mga mananakop galing Europa. At dahil sa sakit na ito, ay mabilis na bumaba ang populasyon ng Central America ng panahong iyon. Wala pang isang siglo ay milyon na ang namatay. Pinaniniwalaan na ang epidemyang ito ang isa sa mga dahilan sa pagbagsak ng mga Aztecs.
Ang Cocoliztli ang itinuturing na pinakamapaminsalang epidemya na tumama sa bansang Mexico. 6. Antonine Plague. Kilala din sa tawag na Plague of Galen. Ang epidemyang ito ay nadala ng mga sundalong Romano galing sa labanan sa silangan. Dahil sa katagalan at kakulangan ng mga records, ay walang kasiguraduhan kung ano ba talaga ang itsura ng sakit na ito. Ang mga eksperto ay nagdedebate kung ito ba ay parang smallpox o kahawig ng measles o tigdas. Tinatayang nasa 2,000 katao ang namamatay kada araw sa Roma noong panahong iyon. At ang huling bilang ay umabot na sa halos 5 milyon. Kilala ang Antonine Plague dahil sa ito ang hinihinalang pumatay sa dalawang emperador ng Roma na sila Lucius Verus at Marcus Aurelius Antoninus. Kaya naman, ang pangalan ng sakit na ito ay ipinangalan kay Antoninus. 5. Plague of Justinian. Kilala din bilang First Plague Pandemic o ang unang bubonic plague. Ang epidemic na ito ay lubos na pininsala ang Byzantine Empire. Partikular na ang kapitolyo nito, na ang Constantinople. Kumalat ang epidemya lalo na sa mga syudad na malapit sa mga daungan. Mga daga mula sa Ehipto na sumakay sa mga barko na may lamang mga butil ang nagdala ng sakit. Ang mga pangunahing sintomas ng sakit ay lagnat, pagsusuka at pagiging sensitibo sa liwanag. Pinahina ng sakit nato ang imperyo ng Byzantine. Unti-unting naubos ang mga manggagawa, ganoon na rin ang mga sundalo. Tinatayang 5,000 katao ang namamatay kada araw noong panahong iyon dahil sa sakit na ito. Ang unang pagkalat ng epidemya ay tinatayang tumapos sa 40% ng populasyon ng syudad ng Constantinople. 4. Third Plague Pandemic. Ang pangatlong outbreak ng bubonic plague. Matapos ang Plague of Justinian na tinatalakay natin kanina. Ang epidemyang ito ay pininsala ang buong mundo na mahigit isang taon. Nagsimula sa Yunnan Province ng China at mabilis na kumalat ang sakit na ito dahil na rin sa makabagong transportasyon at mga ruta sa pagitan ng mga bansa. Halos 12 milyong katao ang pinatay nito sa India at China pa lamang. Taong 1959 nang mapababa ang death rate sa bubonic plague. Mula sa libo-libong biktima na namamatay araw-araw ay bumaba ito sa halos 200 na lamang kada taon. Salamat sa mga doktor at scientists na napag-aralan ng mabuti ang sakit na ito at nakapag-develop ng mga antibiotic na mabisa laban dito. 3. 1918 Flu Pandemic. Kilala din sa tawag na Spanish Flu.
Ito ang pinakanakakamatay na epidemya na naranasan sa ika-20 siglo. Ito din ang una sa dalawang pandaigdigang epidemya na kinasangkutan ng H1N1 influenza virus. Isa sa pinakamalaking pagkakaiba ng Spanish flu sa ibang influenza virus ay ang mga biktima nito. Kung ang ibang strain ng influenza ay tumatama sa mga mahihinang miyembro ng populasyon, gaya ng mga sobrang bata at matatanda, ang Spanish flu ay naobserbahan na mas nakakamatay para sa mga malulusog na miyembro ng populasyon. Ibig sabihin, kung mas malakas ang pangangatawan ng isang tao, ay mas mataas ang tsansa na mahawa at mamatay dahil sa sakit na ito. Halos ikatlong bahagi ng populasyon ng mundo ang nagkaroon nito noong 1918 hanggang 1920. 50 milyon sa mga ito ang namatay. 2. HIV o AIDS. Pinaghihinalaan na ang unang kaso nito ay nagmula sa unggoy. Mayroon nang naitalang kaso sa Congo noong 1959, pero ang sakit ay nabigyan lamang ng pansin at napangalanan noong 1981 sa Estados Unidos. Ang sanhi ng AIDS sa isang virus na tinatawag na Human Immunodeficiency Virus ay mahirap madetect ang impeksyon dahil wala itong sintomas sa simula. Habang tumatagal, ay pinapahina nito ang immune system ng biktima. At dahil sa paghina ng immune system, ay nakakaroon ng sakit gaya ng tuberculosis at minsan pa nga ay tinutubuan pa ng tumor. Nakukuha ang HIV sa hindi protektadong pagtatalik, pagsalin ng kontaminadong dugo, at naipapasa din ng isang ina sa isang sanggol. Noong 2018 ay tinatayang 39 million ang kaso ng AIDS ang naitala sa mundo. 21 million sa mga ito ay makikita sa Silangan at Timog Afrika. Mula 1980 at kasalukuyan ay tinatayang mahigit 32 million na ang namamatay dahil dito. Hanggang sa ngayon ay wala pa rin itong lunas. 1. The Black Death. Ang pangalawang bubonic plague pagkatapos ng The Plague of Justinian. Ang Black Death ang pinakanakamamatay na epidemya ang dumapo sa kasaysayan ng mundo. Pinaniniwalaan na ang epidemyang ito ay tumapos sa buhay ng halos 200 milyong katao. Mahigit kalahati ng populasyon ng Europa noong panahong iyon at pinaniniwalaan na nanggaling ito sa garapata ng daga. Ang sakit na ito ay kilala dahil sa mga tumor na naglalabasan sa katawan ng biktima. Sa sobrang bilis pumatay ng epidemyang ito, ay napuno ang lahat ng sementeryo noon sa Europa noong panahong iyon.
Marami ding mga nayon na ni isa ay walang nakaligtas. Naging ghost town ang mga ito at sa paglipas ng mga panahon ay nilamon na din ang lugar dito ng kagubatan. Ang Black Death, katulad ng pangalan nito, ay nangangahulugan ng kamatayan at isa sa maituturing na pinakamadilim na sandali sa kasaysayan ng tao. Ang mga sakit na ito ay maaaring bumalik sa kasalukuyang panahon. Walang nakakaalam kung kailan at kung saan na naman ito magmumula. Pero dahil sa ating pagsasaliksik patungkol sa mga ito, ay nasa kamay natin ang susi para kahit papano ay mapigilan ang mga ito. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod nating video. Ako, si Mr. Saliksik, sa bawat kwento at kaalaman. Huwag nating kalimutang magsaliksik.